Abala ang mga Abala ang mga opisyal at mga tanod ng Barangay one two two sa Tondo, Maynila sa clearing operation sa isang eskinita pasado alas diyes Sabado ng umaga. Ilang sandali pa, sumiklab ang komosyon. Maya-maya, may narinig na putok ng baril na nasundan ng ilan pa. Ayon sa mga nakakita, ang chairman ng barangay ang nagpaputok ng baril. Nagpulasan ang mga residente at opisyal. Ayon kay Hazel Rose Ramos, nagsimula ang gulo nang magkairingan ang kanyang ama at isa sa mga tanod ng barangay.
Yung tanod nila, bigla po nagtaas ang boses sa tatay ko. Na pinapatanggal na nga ni chairman eh, ganyan. So, nagtalo po sila. Biglang sumugod si chairman na may dalang baril na nga po. Pagtutok po sa kapatid ko, binaba niya po yung baril, sabay putok po.
Bagamat wala namang tinamaan ng bala, nagtamo ng mga galo sa muka ang ama ni Hazel Rose mula umano sa mga tumalsik na semento.
Dito mismo sa lugar na ito, isinagawa yung clearing operation at uh, nung matapos na nga yung komosyon, ayon doon sa mga nakausap nating residente ay nakarinig sila ng tatlong magkakasunod na putok ng baril hanggang sa bumungad na nga ito mga tama ng bala dito sa mismong eskinita.
Apat na basyo ng kalibre kuwarenta y singkong baril ang nakuha sa lugar.
Nagulat po lahat ng tao, mga, mga bata po dyan sa labas. Biglang putok po, delikado po. Mamaya may matamaan po mga bata, hindi natin sinasadya. Mali po talaga yung ginawa niya. Dapat po, pumagitna siya, inawat niya yung tanod niya, at kinausap niya yung residential niya dito.
Matapos ang insidente, agad na aresto ang barangay chairman. Hawak na siya ngayon ng Manila Police District at maharap sa reklamong grave threat at indiscriminate discharge of firearm. Nakadetine rin sa M P D ang ama ni Hazel Rose matapos sampahan ng kontrareklamong direct assault to a person in authority ng kampo ng barangay chairman. Sinikap ng A B S C B N News Team na kunin ang panig ng barangay chairman. Pero ayon sa kanyang abogado, sa korte na siya magpapaliwanag. Jesse Cruzat, A B S C B N News. Abala